Bili tayong burger ay. Amoy pa lang, nakakagutom na. <laughs> Nakakagutom na amoy pa lang. Ayan, bili tayong burger. Burger ni ate. Mga lods.
Ay, sir. Wala, iisa na lang po pala sa'yo.
Bakit?
Tatatlong order na lang yung cheesy burger.
Ba't isa lang akin?
Kasi dalawa sa kanya eh.
Nyek.
Nauna kasi siya eh. Gusto mo sir, chicken, 50.
Sige, pwede na yun.
Chicken yung patty. Tanggalin ko po sir.
Hindi mo naman sinabi yung kanina, ate.
Wala nang tinapay kasi sir. Pag wala na kasi yung tinapay sir, hindi na pwede. Chicken na lang to sir ah, yung dalawa.
Oh, sige.
Chicken time.
Sige, pwede. Huwag lang baboy, ah.
Opo, wala kaming baboy.
Kasi hindi ako kumakain ng baboy, eh. <laughs> Ayan, Lods. Chicken daw, sabi ni ate.
Bali, 50 po yung dalawa na yun.
Ah. Bali, magkano lahat?
Yung chicken time po yan.
Magkano lahat? Di 152. I'm not say.
Ubus na pala. Mamayang gabi pa po deliver.
Ah, malakas din ano rito na, te.
Ano po, Sabado.
Sa amin, malakas din yan dun sa amin eh.
Yung ano po, mga call center po kasi sa gabi lalo.
Oo. Malakas yan. Doon din sa amin, lakas yan.
Dalawang building sila eh.
Lalo na kapag may mga nag-OT. Magkano na ano nyo rito, te?
Sahod.
Oo. May SS din kayo, kasama rin kayo ng SS na.
500. Kompleto.
Kompleto din.
Pag-ibig, PhilHealth, SS.
500 lang?
500 yung sahod.
Ang baba. Parang labor.
Walang oras naman yun. Ah!
Parang labor lang ng construction worker po.
Ganun ba yun?
<laughs> Opo.
Okay na yun. Kaysa nasa bahay lang ako sir.
Sabagay.
Binibigyan lang ako ng pera.
Sabagay, te.
May pera din ako sarili ko.
Tama ka dyan, te. Mas masarap na yung may trabaho sa bagay.
Ako may sarili din akong pera eh.
Napakadali lang ang gagawin. Kaso nakakapagod din maghapon nakatayo, upo, no?
Hindi po. Hindi naman masyado maraming customer. Kagaya po Sabado Linggo, walang call center.
Pahinga masyado.
Pag Monday to Friday po. Sa gabi.
Sa gabi, no? Bakbakan. 8 hours din yan, te.
Pa?
8 hours.
Sa gabi po kasi kami-kami lang bukas. Pag araw, marami kalaban. Sa gabi, wala silang mabili masyado. Ito yung sa'yo, sir, isa na lang.
Yeah.
<laughs> Chicken yung dalawa. Ngayong gabi pa-deliver namin na. Dalawang beses lang po kasi sila nag-deliver eh. Yung galing pang Pampanga.
Layo pa pala ng ano, no?
Nandun yung production namin.
Pampanga pa pala ang galing.
Hindi naman pwedeng mag-request na pag ubos na. Mag-aantay ka po talaga. Kahit wala ka nang itinda.
Pero diretso pa rin araw niyo yan. Ganda.
Babantay lang, guard lang.
Ganda. Kala ko kapag walang tinitinda, wala kayong bayad nun.
Eh, wala naman pong sarado eh.
<laughs> Kaya nga.
Kaya nga po nakaano kami, babantay. Ma'am, ito na po. Salamat.
Pero ingat din kayo, te, pag ganyan, marami rin.
May gwardiya po kami sa likod. Dahil tatlo.
Ayun, maganda yun.
Tatlo gwardiya namin sa likod.
Maganda yun. Kasi meron na ako natulungan yan, in hold up eh.
Ako, pag panggabi ako dito, sir, nag-ano ako. Papainit ako ng mantika dyan.
Oo, yung maganda.
Bubuhos ko talaga sa mukha niya.
Kasi ayun ang mga ano eh. Pero kung ganyan mababa lang kita nyo, bigay nyo na. Mamaya barilin pa kayo ng ganyan na ano.
Pero wala naman pong ano dito, history ng gano'n.
Doon kasi meron yan sa Area H eh.
Doon sa unahan, yung angels doon.
O, Angels din nga yun sa may Area H naman sa amin sa Pampalay.
Opo.
Doon.
Yan ano yung angels dyan? Kaya nilagyan ng harang yan.
Buti ka mo, nagro-roving kami.
Ah?
Kung hindi ko na ano, yari. Huli sila eh. Dalawa sila katao eh.
Yan po kaya nilagyan ng harang sila dyan eh.
Ang ano naman nila, kutsilyo lang ang ano. Kaya naman bilis namin nahuli.
Okay lang yung kutsilyo, makakaano ka pa naman.
O, makakalabang ka pa nun. Kaya, yung iba, hindi lumalaban ng patas eh.
Huwag lang Eh kung minsan po, tutukan ka, hindi naman totoo palang baril.
Kaya nga. <laughs>
Tapos binigay mo yung pera mo. Hindi, may nagkukuha naman kasi dito, sir, kahit
Sobra na kasi hirap ng tao ngayon, no? Tapos yung mga nagrarally pa, hindi nila alam, pulis eh. Kapwa Pilipino, nag-aaway.
Tapos ninanakawan pa tayo, no?
Oo.
Ganun pala sila karami sa pera.
Grabe, ang laki nang nakuha sa ating bayan, no?
Parang hindi nga po ako makamove on pag iniisip ko eh.
Kaya nga.
Ganun pala, tapos kami naghihirap.
Naghihirap yung tao. Ang lalaki pala ng pera ng ano natin. Kasi yung tax natin yan eh. Tax nyo rito.
Yung mag-grocery ka, may ano na yun.
Kaya nga, tax-tax yan eh.
Sir, may mga hot sauce to?
Papa. Ay, yung iba wala. Ayan na.
Dalawa lang sa chicken. Etong cheeseburger.
Ayan na lang. Bali, tatlo po yung...
Etong cheeseburger, ilan?
Bali, tatlo po yung mayroon hot sauce.
Oo.
Pakihiwalay na lang tayo may hot sauce.
Iba po yung ano, yung balot.
Opo. Baka mamaya ipasa ko sa anak ko. <laughs>
Hindi mo mamanghang na. Kaya lang maanghang yung hot sauce namin.
Masarap kasi maanghang eh. Yung mga bata, di ka kaya.
Basta lahat ng orange, sir, ha. May ano yon. May hot sauce yung lahat ng orange.
Ay, walang cheese.
Ano po siya? Chicken. Iba yung nakalagay.
Ah. Hindi na nilalagyan pala ng ano.
Opo, iba po yung lasa nun. Ang bagay po kasi doon, ano, mayonnaise talaga. Ay, lahat to may hot sauce, ha. Orange.
Yan.
Lahat ng orange.
Opo. Ito yung cheese to, te.
Opo.
Ayan. Lagyan mo nga yan, te.
Ito po kulay blue.
Lagyan mo ng ano, maanghang.
Ito?
Opo.
Meron po yung isa.
Meron po yun, isa.
Yung isa.
Hindi, lagyan mo na rin yan, te. Dalawa lang pala yung walang maanghang.
Ah, lalagyan na rin.
Ano.
At ito lang dilaw, sir, ha.
Opo.
Ang wala. Saan pa yung nag-guard, sir?
Police aid ako. Sa police ako nagdo-duty po.
Ha? Ah.
Tapos nagko-contraction.
Ah?
Kailangan so magsikap eh.
Maganda yun. Yung iba, ano eh, kurap eh. Pero lahat to maanghang, ah. Ito lang hindi.
Opo. Sige po.
152. Salamat po.
Salamat eh. Ayun lang kami oh. Inaantay pa namin yung ano ng ano eh. Euro eh.
Andiyan lang kayo sa post dyan?
Ayan, ayun yung sasakyan nila.
Ay, sa sakyan.
Opo. Thank you po, te.
Salamat po.
Inaantay pa namin yung nagpa-euro eh. Salamat guys. Bumili tayo ng ano. 6.
Thank you, Lods.
Vlogger.
Bumili na raw yung mga babae dun eh.
Sabi niya, sabi ko, eh, papa mo, binabalot niya yung tindero. Ayun yung bagong mamang mo ngayon.
Mangang yan din. Mangang yan.
Oh, kumain ka naman para magkaroon ng sikmura mo.
Mamaya na. Bigyan na natin sila tito mo.
Kaya parang kala mo masusuka ka kasi wala nga laman yung sikmura mo eh.
Ang ina, kaya pala sabi namin.
Mangang ba sa'yo, ma?
Ay!
Wah.
Ano ba sa inyo?
Plain lang yun.
Plain lang kayo?
Maganda nga yung walang ketchup na ano, yung mayonnaise lang eh.
Bakit dalawa?
Hindi ko nga ano yung kaya niyang ubusin.
Ayan, bigyan nyo sila. Tag-iisa, tama. <laughs> Tag-iisa pala tayo.
Oh, Marian.
Oh, nakakaya naman kay Brian. Mga di, kay ate.
Oh, yo. Oh, meron dito, tag-iisa nga tayo. Sakto. Yung tubig, wala lang. Tubig na lang tayo.
Di, ang dami. Itong ba tubig? Ang dami. Ang laki niya, no?
<laughs> Yo.
Ah, sa bibig ko, mga bata ko.
May tubig din.
Ayan, guys. Oh, sige. Buksan ko na.
Makuha mo yung number yaw.
Si ate, matanda.
Akin to.
<laughs> Loko na lang.
Pati pagluluto, binablog.
Putang ina, tempo yung absent natin, may pakain dun, oh. Jollibee. Nakapost, Jollibee, tsaka ano, dalawang buong lechong baboy.
Ito kay mama to.
Bakit? Ano meron?
Pakain ng ano, ng sa mga tao.
Mainit. Eh, mama tong isa ha.
Sabihin nila, lugi pa yung
Huwag magkalat.
Kain mo yan, ma.
Ito lang.
nagugutom pa yun, tapos habang mainit pa eh.
Eh,
Ito nga, sumasakit lang.
Oh.
Sarap ng kain ng anak ko.
susin nyo rin.
Kain lang ng anak ko, masaya na ako eh.
Kaya ko na kala yung gusto mo na.
So, may bilog to.
Ay,
Kasi mamaya, pag pinabasa na natin sa doktor yung emergency, malalaman na natin kung
Nahihilo pa si nanay.
Ako.
anong... Ay, hindi, minsan pala malalaman na natin kung anong...
Eh, ikaw mahihilo ka pa eh. Kumakain ka lang, di ka. Very good ba? Oh, sarap daw, sarap daw. Sarap daw ng bunso ko kain.
Ano ba ito, chicken?
Ayun, hindi rin ako kumakain ng ano sa'yo. Yan,
Ay, hindi pala lasa ng burger. Akala ko, no?
Chicken saka beef lang yan saka ano.
Parang mas masarap yung tinapay ng ano, no? Yung mga burger talaga na ano.
Hindi yun sa tapat ng kulit. Ano ba yun?
Angels.
Katulad ng kay JR, na negosyo.
Ayo.
Yung Mikoy.
Ah, kaya pala nasarapan si ano.
Hawak mo yung kay mama.
Mikoy's Burger yun. Pares ng negosyo ni JR sa Pato.
Thank you po guys. Salamat po sa lahat.
Hindi, kaya pala nasarapan si Pai.
God bless po.